Today's video guys, nandito tayo ngayon sa Hanging Bridge.
<laughs>
Tara, galain natin tong Hanging Bridge mga idol.
Kaya natin, oh.
<laughs> Let's go!
Wow! Let's go, mga ka-idol. O, tingnan nyo kung gaano kaganda.
Ang ganda ng Hanging Bridge namin dito mga idol. Pati kalikasan talagang sulit.
Oh, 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 oh.
Mabibighani ka mga idol. Shout out sa inyo dyan sa baba.
Sabi ko manood, baka. Shout out sa isaw, pulutan. <laughs>
Buhay nga naman ng tao. So yun mga ka-farmers, nandito tayo ngayon sa ilog. Pupunta tayo dun sa ilog para magkawgaw ng ating mga lalabahan.
Ay, maggagawa ka?
<laughs> Oo.
Yo, kan. Saan doon?
Doon, doon sa taas.
Ah. Yo, ang ganda ng daan dito.
Di ba? Yan yung daan nga pala guys. Pinas, sinasabak ko na yung motor ko dito sa daan na ito. Di ba?
Nagsama na naman kami dalawang makulit.
Abangan nyo guys yung kwan namin, yung pull up naming dalawa. Puro katatawanan yung aming gagawin.
Busy pa lang ngayon ay.
Busy pa lang. Gagawa tayo ng content na talagang nakakatawa.
Para sa inyo ay mga ka-idol. Sa inyo kung gaano ka ganda yung daan dito.
Pero yun yung daan. Ang ganda.
Oy, oy, oy.
Oh. Ba't lumiliyad? <laughs> Namatay. Di ba?
Oy, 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 oy.
Eh, ang ganda ng one, no? Namatay yung motor ko, idol. <laughs> Oh, di ba?
Ah!
Nakikita nyo ba yung view na yan, mga idol?
Okay, pandarin mo na, idol.
<laughs> Nge. <laughs> Namatay ba?
Papanday natin. Tingnan nyo, si Idol Dennis Basco. O, tingnan nyo ang kalos andito, kapaligiran, oh. Wow, amazing.
Amazing.
Ito na isang kagapuan, oh.
Video mo nga.
Ito yung motor niya.
No.
Wow, amazing.
Pakita mo yung sticker dito sa harap.
Ito yung sticker natin, oh.
O, lahat ng mga vlogger dyan, bigyan nyo ako ng sticker nyo dyan, mga vlogger kayo.
Oh. Oh.
Lalagay natin dito. Kasya pa yan.
Maraming sticker na.
Di ba?
Diba, mga ka-idol ko? Ito mo, gwapo-gwapo.
Yung daan namin dito.
Oh. Idol, resbakan mo na, daanan mo na. Pakita mo sila kung gaano kalapit ang daan natin.
Oh, ito nga pala yung daan namin mga idol.
<laughs> Diba? Oo. Uh, Mm. Oo, di mo? Si Brother Dennis Basco. Ang galing niya mag-drive, mga ka-idol. Magaling pa, pugi pa. Yeah. Oo, ito mo.
Di ba? Ang astig. Dito nga pala tayo guys sa Calaucan, Hanging Bridge. Este, Calaucan. Basta, alam nyo na yon. See you soon sa next video natin. Magkukulap tayo kay Renz Guevara mga idol. Uh, abangan nyo yung video namin sa ma-upload naming dalawa sa Facebook niya tsaka sa Facebook ko, yung puro katatawanan namin mga idol.
Oo, pampasa yun. Wait nyo lang, pag wala na kaming gawa.
Hmm.
<laughs> Puro busy.
See you next video mga idol.
Bye-bye.
Bye!